Hello sa mga all. Update pala dun, no, sa ng kasa ng pistula sa siklista. Yun pala ay nagtatrabaho sa Supreme Court. Hindi naman siguro husgado. Maaring nagtatrabaho sa isang opisina ng isang husgado kay Justice Rosario ba yun? Ang nabalitaan natin, ano? Kaya pala ganun kasiga. Kumbaga meron palang sinasandalan. Pader ang kanyang sinasandalan. Kaso lang, di ba, yung karma, bumabalik talaga yan. At ang bumalik sa kanya ay tinanggal na siya sa pwesto. Ay tatanggalin talaga siya sa opisina nila para hindi masira yung opisina ng husgado na yun, ano, sa Supreme Court. Dahil pag hindi niya tinanggal, ay babalikan ng mga kababayan natin itong husgado na ito. So tinanggal na siya sa pwesto, tinanggalan pa siya ng lisensya, lisensya ng driver's license, tinanggalan pa rin ng lisensya ng kanyang mga baril, mga pistula. So wala na siyang lisensya, wala pa siyang trabaho. Yan ang mahirap minsan, ano, pagka mga kababayan natin ay nagtatrabaho sa government, no, na medyo may kumbaga medyo may katungkulan ang kanilang pinagtatrabahuan, ay lumalaki ang ulo. Kaya lumalakas din ang loob. So yan ang balik diyan, ano. Talagang ang mundo ay talagang ang circulation ng buhay ay umiikot lang. Do good, good will come back to you. Yun mga maganda sana yung ganun, ano. Sayang yung kanyang tikas, yung kanyang tapang kung ginamit niya yun sa mabuting pamamaraan. Kung nangyari ay siya ay naging superhero. Ayan. Maganda sana, no? Kasi astig eh. Yung dating nun, astig eh. Kahit yung nasa Senado na siya, astig na astig. Sayang. Kaya sa mga kababayan natin dyan, ano, na nagmamaneho ay calm down. Kalma-kalma lang. Huwag nang daanin sa init ng ulo dahil matraffic kasi sa Pilipinas eh. Iinit ng ulo mo sa traffic, may mga kamote pa. So kaya nagkakaroon ng mga sitahan na ganyan. Hindi natin alam pagka katapat nyo ay siga rin, ay sorry na lang. No? Kaya calm down. Kalma lang, kumbaga. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.